Magandang umaga, kapatid. May mga araw na tila napakabigat ng ating dinadala. May mga sandaling hindi natin alam kung saan tutungo. At minsan, sa gitna ng katahimikan, dumadapo ang pag-aalinlangan sa ating puso. Ngunit kapatid, sa umagang ito, ipinapaalala sa iyo ng Diyos. Huwag kang mag-alinlangan, maniwala ka. May plano siya, may ginagawa siya, at kailanmay hindi ka niyang nakakalimutan ang iyong panalangin. Samahan mo akong manalangin. Isuko natin ang lahat sa Kanya at hayaang punuin ng Diyos ang ating puso ng pananampalataya, kapayapaan at pag-asa. Manalangin tayo. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa araw na ito kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba. Isinusuko namin sa iyo ang aming puso, ang aming isip at ang buong araw na ito. Panginoon, maraming salamat po sa panibagong umagang ipinagkaloob mo sa amin. Isa po itong patunay na ang iyong awa ay bago tuwing umaga at ang iyong pag-ibig ay hindi nagmamaliw. Sa gitna ng katahimikan ng umaga, naririto kami, nakaluhod sa iyong presensya. Nagnanais na ikaw ay marinig, maramdaman, at mapanahan sa aming mga puso. Panginoon, maraming beses na kaming nanghina. Maraming pagkakataong kami nag-alinlangan. Nag-aalangan kami kung may sagot ka pa ba sa aming mga panalangin, kung may pag-asa pa ba ang aming sitwasyon, kung may direksyon pa ba ang aming buhay. Pero ngayong umaga, hinihiling naming punan mo kami ng lakas ng loob. Itaas mo kami mula sa aming mga pag-aalinlangan at ipaalala mong kailanmay hindi ka nagkukulang. Kung ang puso namin ay nababalot ng takot, palitan mo ito ng kapayapaan. Kung ang isip namin ay puno ng mga tanong, palitan mo ito ng kapanatagan. Turuan mo kaming tumahimik sa iyong presensya at muling alalahanin na ikaw ay Diyos na tapat at hindi kailanman nagpapabaya. Aming Ama, kung kami man ay nagkukulang sa pananampalataya, hinihiling naming itanim mo sa aming puso ang panibagong sigla ng pagtitiwala. Hindi namin kailangang maunawaan ang lahat. Hindi namin kailangang makita ang buong larawan. Ang kailangan lang namin ay maniwala sa iyo. Maniwala na sa bawat luha ay may nakahandang paghilom.
Maniwala na sa bawat tanong ay may sagot sa tamang panahon. Maniwala na sa bawat sugat ay may pag-asa ng kagalingan. At maniwala na kahit hindi namin kontrolado ang mga pangyayari, Ikaw ang may hawak ng lahat. Panginoon, palakasin mo ang aming pananampalataya. Tulungan mo kaming itiwala ang aming buhay sa iyong mga kamay. Ikaw ang Diyos ng himala. Ikaw ang Diyos na gumagawa ng daan kahit sa gitna ng kawalan. Ikaw ang Diyos na hindi napapagod magmahal kahit paulit-ulit kaming nagkukulang. Sa oras ng kawalan, Ikaw ang aming sapat. Sa oras ng pagkalito, Ikaw ang aming gabay. Sa oras ng lungkot, Ikaw ang aming kaaliwan. At sa oras ng pagdududa, Ikaw ang aming katotohanan. Panginoon, patawarin mo kami kung may mga panahon kaming lumayo. Patawarin mo kami kung mas pinili naming umasa sa sarili kaysa sa iyo. Ngunit ngayon, Panginoon, bumabalik kami ng buong puso, buong pusong nagtitiwala, buong pusong naniniwala, buong pusong umaasa. Huwag kaming hayaang mabihag ng takot. Huwag kaming hayaang magpadala sa alinlangan. Itanim mo sa amin ang pananampalatayang buo, ang pananalig na hindi natitinag, at ang paniniwalang hindi kailanman bibitiw sa iyo. Ngayong araw na ito, itinataas po namin sa iyo ang aming mga pangarap, ang aming mga pinagdaraanan, ang aming mga layunin, at ang aming pamilya. Pagpalain mo po ang aming paglalakbay, ang aming trabaho, ang aming mga desisyon. At sa lahat ng ito, mangyari nawa ang iyong banal na kalooban. Hindi po namin kailangang makita ang buong bukas, sapagkat sapat na ang malaman naming kasama ka namin ngayon. Maraming salamat, Panginoon, dahil sa iyo, may bagong simula, may panibagong lakas, may katiyakan ang kinabukasan. Kaya sa umagang ito, hindi kami mag-aalinlangan. Maniniwala kami, aasa kami, magtitiwala kami, dahil Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming pag-asa. Ikaw ang aming sandigan. Aming Diyos na buhay, sa umagang ito, kami ay muling lumalapit sa iyo, may pusong bukas, may damdaming nauuhaw sa iyong presensya, at may tatlong naghahangad ng kapayapaan. Maraming salamat, Panginoon, sa bagong araw na hindi namin kayang likhain, ngunit buong habag mong ipinagkaloob. Salamat sa panibagong pagkakataon upang magmahal, magsimula at muling maniwala. Ngunit Panginoon, aaminin po namin, may mga sandaling kami nag-aalinlangan.
May mga pagkakataong bumibigat ang loob namin dahil sa mga pagsubok na hindi namin maunawaan. May mga tanong kaming hindi agad nasasagot, mga panalangin naming tila wala pang tugon. At sa mga sandaling iyon, tinutukso kami ng takot, inaanyayahan kami ng panghihina, at tinatablan kami ng pagdududa. Ngunit ngayong umaga, hinihiling po naming alisin mo sa aming puso ang anumang pag-aalinlangan. Turuan mo kaming tumingin sa iyo, hindi sa problema. Turuan mo kaming kumapit sa iyong pangako, hindi sa aming takot. Turuan mo kaming maghintay ng may pananampalataya. Ikaw ang Diyos na tapat. Ikaw ang Diyos na hindi nagpapabaya. Ikaw ang Diyos na may hawak ng aming bukas. Kaya't bakit kami matatakot? Bakit kami magdududa? Panginoon, baguhin mo ang aming puso. Bigyan mo po kami ng pananampalatayang mas matatag kaysa kahapon. Pananalig na kahit hindi pa namin nakikita ang sagot, buo pa rin ang aming tiwala. Pananalig na kahit may luha sa aming mga mata, alam naming may ginagawa kang mabuti. Kapag kami nanghihina, palakasin mo kami. Kapag kami natatakot, yakapin mo kami. Kapag kami nalilito, Ikaw ang maging liwanag sa aming landas. Panginoon, isinusuko po namin sa iyo ang buong araw na ito, kasama ng aming mga plano, mga pangarap, at mga iniingatang pangamba sa puso. Ikaw ang bahala, Panginoon. Hindi na kami kakapit sa sarili naming kakayanan. Hindi na kami aasa sa aming galing, kundi magtitiwala kami sa iyong katapatan at kabutihan. Pagpalain mo po ang aming pamilya. Ingatan mo po ang bawat isa. Pagpalain mo po ang aming trabaho, hanap buhay, at mga pinansyal na pangangailangan. At higit sa lahat, palalimin mo ang aming pananampalataya. Sa mga oras na kami gustong bumitaw, ipaalala mo sa amin kung gaano mo kami kamahal, na hindi mo kami iiwan, na hindi mo kami kakalimutan, at na kahit kami nagdududa minsan, patuloy mong nilalaban ang mga laban namin. Panginoon, sa iyo na ang lahat. Ikaw na ang manguna. Ikaw na ang maghari. At ikaw na ang magsara ng mga pintuang hindi para sa amin at magbukas ng mga daan ayon sa iyong kalooban. Hindi po namin alam ang lahat ng mangyayari, pero ito ang alam namin. Kapag ikaw ang kasama, hindi kami matatakot. Kaya't ngayong umaga, mula sa puso naming puno ng pasasalamat at pananampalataya, sinasabi naming, Hindi kami mag-aalinlangan, maniniwala kami. Kakapit kami sa iyo at maglalakad kami ayon sa iyong gabay. Salamat, Diyos, sa iyong walang sawang pag-ibig. Salamat sa iyong katapatan at sa katotohanang hindi mo kami kailanman binibigo. Ito po ang aming taimtim na dalangin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. And mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.